Pagbati Spain! Ako si Maria Luces. Nasa Seville ako sa tulay na Isabel II na nag-uugnay sa Mythic District ng Triana sa sentro ng lungsod na makikita mo sa likod ko. Pag-uusapan natin, excuse me a second, hindi natin alam ang nangyayari. Dalawang combat jet fighter ang umapaw sa atin. Oh!
My God, ngayon lang sila sumabog. Hindi ito maaaring totoo. Hindi ko alam kung anong nangyayari. Wala akong ideya para sabihin sa iyo ang totoo. Susubukan naming ibigay sa iyo ang lahat ng impormasyon. Ito ay isang trahedya, kahit na kung ano ang nangyayari. Oh my God.
Ang tulay ng San Telmo ay sumabog na kung ano ang nangyayari, may isang malaking bagay sa kalangitan. I-record ito.
Kumusta? Ako si Xavier Marcé at ako ang lumikha ng Mark of Odin Saga at ang gamification at transmedia online platform na sumusuporta dito. Mula noong taong 1997, nasangkot ako sa komunidad at industriya ng paglalaro. At ngayon, kasama si Mark of Odin, nais kong ibahagi sa inyong lahat ang aking pangarap na pagsamahin ang isang karanasan sa pagbabasa sa walang katapusang mga posibilidad ng isang interactive na mundo ng transmedia. Ipaliwanag namin sa iyo kung tungkol saan ito.
Ipinakilala ni Mark of Odin ang isang alamat na kumukuha sa pinakamahalagang impluwensya ng ika-20 at ika-21 siglo sa larangan ng pantasya, science fiction at aksyong militar mula man sa literatura, pelikula, palabas sa TV o video game. Ngunit hindi lamang ito, ipinakikilala nito ang isang buhay na kwento na hindi nagtatapos sa huling pahina ng aklat at naghahatid sa iyo ng mga pinahabang kwento habang hinihintay mo ang susunod na isyu ng alamat. Ginagawa nito ang mga bonus na kabanata at pinahabang nilalaman na sinusuportahan ng Transmedia Universe ng mga guhit, video, musika, 3D render, geolocalized na mga mapa, at higit pa. Lahat ng mga ito ay magagamit sa isang online na platform kung saan maaari mong tangkilikin ang isang karanasan sa pag-unlad at makipag-ugnayan sa may akda na may tunay na epekto sa ebolusyon ng alamat at maging sa pakikilahok sa iyong sariling mga likha. Nagbibilang ang may akda na si Xavier Marcé sa suporta ng mga magagaling na artista tulad ni Michael Komarck sa kanyang mga ilustrasyon sa pabalat, Knut Evenstrup Haugen kasama ang kanyang mga kasanayan sa kompositor, Manunito sa kanyang art directing, o Manuel Rico sa kanyang visual effects bukod sa iba pang mga kontributor.
Presente. Más de una luz me inspira, más de lo que imaginas. Brillamos desde el sur, somos más de una luz. Ya no estoy tan perdida, sigo aquí día a día. Brillamos desde el sur, somos más de una luz.